Si Ako si Dogie, na ang tunay na pangalan ay Nasser Ignacio Molazehi, ay isang kilalang Filipino gaming YouTuber, profesional na gamer, vlogger, live streamer, tech reviewer, social media influencer, musikero, at content creator. Narito ang ilang mahahalagang detalye tungkol sa kanyang buhay at karera. Personal na buhay. Ipinanganak noong Pebrero 8, 1991 sa Lyon, France. Lumaki sa Belgium at nagtrabaho bilang janitor, modelo at waiter. May dual citizenship, Belgian at Filipino. Kasalukuyang nakabase sa Brussels, Belgium at Antipolo, Philippines. Karera. Nagsimula ang kanyang YouTube channel noong 2005, ngunit hindi aktibo hanggang 2017. Nakakuha ng malaking atensyon sa pag-stream ng Mobile Legends at paglikha ng content sa paligid nito. Nakipag-partner sa Nexplay Evos bilang isang miyembro ng kanilang Mobile Legends roster, nakapaglabas ng mga kanta at music video kasama ang Ether Music Group. Mga nakamit, nanalo bilang SEA Content Creator of the Year sa Super Gamer Fest Awards noong 2020. May mahigit 6.66 milyong subscribers sa YouTube at 8 milyong followers sa Facebook. Tinatayang net worth ay nasa pagitan ng $500,000 hanggang $2 million. Pangarap at pananaw. Gusto niyang palakihin ang esports scene sa Pilipinas at bigyan ng mas maraming oportunidad ang mga mahilig sa esports. Naniniwala siya na ang karera sa esports ay hindi forever, kaya't importante na mag-enjoy sa buhay at maghanap ng ibang oportunidad. Matagumpay na content creator. Nakilala siya sa kanyang mga gaming content, particular sa Mobile Legends, at nakakuha ng malaking atensyon mula sa mga manonood. May kahusayan sa esports. Siya ay isang profesional na gamer at nakipag-partner sa Nexplay Evos bilang isang miyembro ng kanilang Mobile Legends roster. Malawak na audience. Mayroon siyang mahigit 666 milyong subscribers sa YouTube at 8 milyong followers sa Facebook na nagpapakita ng kanyang malawak na audience at impluensya. Pagtutok sa esports, siya ay aktibong nagtataguyod ng esports scene sa Pilipinas at nagbibigay ng suporta sa mga mahilig sa larangan na ito. Kaalaman sa teknolohiya. Bilang isang tech reviewer, siya ay may kaalaman sa mga pinakabagong teknolohiya at gadget na nagbibigay ng impormasyon at review sa kanyang mga manonood. Sa pangkalahatan, si Ako si Dogie ay isang matagumpay na personalidad sa larangan ng esports at content creation na may malawak na audience at impluensya. Ang kanyang mga ginagawa at kontribusyon sa larangan ng esports ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga mahilig sa larangan na ito. Mga kritika at kontrobersya.
Bilang isang public figure, si Ako si Dogie ay nakakaranas ng mga kritika at kontrobersya mula sa mga netizens. May mga pagkakataon na siya ay pinupuna dahil sa kanyang mga pahayag o aksyon sa social media. Mga hamon sa esports career. Sa larangan ng esports, si Ako si Dogie ay nakakaranas ng mga hamon tulad ng kompetisyon mula sa ibang mga manlalaro at mga isyu sa kanyang team. Balanseng buhay. Bilang isang content creator at esports personality, si Ako si Dogie ay kailangang magkaroon ng balanseng buhay sa pagitan ng kanyang personal na buhay at propesyonal na buhay. Mga pagbabago sa industriya. Ang industriya ng esports at content creation ay patuloy na nagbabago, kaya't si Ako si Dogie ay kailangang mag-adapt sa mga bagong trend at teknolohiya upang manatiling relevante. Sa pangkalahatan, si Ako si Dogie ay nakakaranas ng mga hamon at isyu na karaniwan sa mga personalidad sa larangan ng esports at content creation. Gayunpaman, siya ay patuloy na nagtataguyod ng kanyang karera at nagbibigay ng inspirasyon sa mga mahilig sa larangan na ito. Nakilala siya bilang isa sa mga nangungunang personalidad sa esports sa Pilipinas, partikular sa larong Mobile Legends: Bang Bang. Pinangunahan niya ang paglago ng komunidad ng Mobile Legends sa bansa at naging inspirasyon sa maraming mga manlalaro. Matagumpay na career sa pag-stream. Naging matagumpay siya sa pag-stream sa Facebook at YouTube na nakakuha ng daan-daang libong mga tagasunod at viewers. Ang kanyang mga streams ay nakakaakit ng malaking audience na nagdulot ng kanyang kasikatan, pagkakaroon ng sariling bootcamp. Nagtatag siya ng sarili niyang bootcamp para sa mga aspiring esports players kung saan sila ay maaaring magsanay at mag-improve ng kanilang mga kasanayan. Pagtulong sa mga kabataan. Tinulungan niya ang ilang mga kabataan tulad ni Rene J. Barcarse na makapag-develop ng kanilang mga kasanayan sa esports at makamit ang kanilang mga pangarap. Pagbabago ng buhay ng kanyang pamilya. Nakamit niya ang financial stability para sa kanyang pamilya na nagdulot ng pagbabago sa kanilang buhay. Siya ay nakapagpatayo ng isang malaking bahay sa Pangasinan at nakapagbigay ng suportang pinansyal sa kanyang mga kapatid. Pagsasama ng pagkakaroon ng magandang buhay at pagpapahalaga sa pamilya. Ayon sa kanya, ang kanyang pinakamalaking tagumpay ay ang makita ang kanyang pamilya na masaya at successful. Gusto niya na mapasaya ang mga taong mahal niya sa buhay.